Diba? Ayan. Dito tayo, mga lods. Ayan siya. Likod, likod ito ng Taal Volcano. Yes. Ari ay likod. Ayan, oh. Dito tayo dun sa unahan. Naligo sila. Ang linaw ng tubig.
Ito tayo doon sa unahan. Meron palang naliligo. Oh. Dagat yan mga lodi. Diba? Dami naliligo. Oh. Sinurvey natin. Kasi babalik tayo dito para maligo.
Wala, tatambay lang kami.
Nako! Lagi nang wala!
Pa, sinara mo yung box mo. Nilak mo. Mga lodi, oh.
Maganda naman.
Ano yung buya?
Ha?
Buya?
Hindi. Ano yan dyan na hindi ka pwede lumampas dyan.
Ah, see.
Malalim na yung ano. Hindi mukha ng tubig yun.
Ayan. Nagsiswimming. Ay, naligo din si Doggy.
Hmm? So, may mga
Ayan, o, diba? Gaano kaganda. Very much.
Okay?
Ayan. Diba? Ang ganda. Tingnan mo. Yung lagislas ng dagat. Ayan, o. Ayan, o. <clears throat> Medyo pataob. Yes, taob na siya.
Pero maganda siya. Tingnan niyo naman. Diba? <clears throat> Pati yung aso, oh, mga lodi, oh. Wah. Maliligo din siya. Ah, iinom siya. Iinom siya. Iinom siya at Mike. Oo, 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 oo. Natakot siya. Takot. Hindi ka na pwedeng lumagpas doon, ma'am. Okay, sa pinakataas, di ba? Ang ganda ang pagmasdan. As in, dagat talaga siya, oh. Dito yan matatagpuan sa Laurela, Batangas. Doon po sa bandang roon. Sa kabila po nan ang Taal. Yes. Kaso ang siste, yung harap ay nakaharap doon, pero dito ay yung sa talikod, yung parang pinakatikod. So medyo malayo-layo kasi hindi naman pinagbabawal na paliguan. Pero maganda siya, oh. Napakaganda. Ayan mga lodi, oh. Yan ang bundok. Bundok. Diba? Napakaganda. <clears throat> Diba? Magkano bayad naman sa cottage, ma'am?
300 to 500.
So yung nandito siguro mga 500 are.
Yung malaki. Yung mga bago. 300 lang yan.
Ah, okay. Yung nandoon banda, ma'am, yung nakita ko, ito yung parang likod nung ano, bulkan.
Ah, bulkan. Itong harap ng bulkan.
So, ay, dito yung harap. Pero hindi siya pinagbabawal paliguan.
Itong harap. Hindi. Alam mo, malabo siya. Pero pagdating mo sa malalim, siya malinaw.
Ayan si Ma'am Baby, yung ating
Guide.
tour guide. Siya po yung nag-introduce dito. <laughs> Kaysa daw po gumastos kami ng mahal, dito na lang kami pumunta, libre. Cottage lang po ang babayaran. Ayan ang mga cottage. Nagre-rate lang po yan ng 500 to 300. Ah, 300 to 500, baliktad. Ayan. Katulad yan. Ayan, ito. Pero ang ganda. Ang ganda mga lodi. Ang sarap, ang sarap ng feeling. Charot! Sarap-sarap ng feeling, oh. Parang pag nakita mo siya, parang dulo na ng ano, pero napakaganda. Nandyan sa ano ko ah. Nandyan nga.
Nakakamiss lang yung ganyan. Katulad ko na lumaki sa dagat, nakakamiss lang yung ganyan, oh. Diba? Araw-araw mong nakikita hanggang sa paglaki mo, pero paglaki mo, hindi mo na makikita. Kasi hindi ka na doon nakatira. Sa ganito ka nang nakatira sa magulong komunidad. Charot. Hindi pala. Maingay lang. Ayan. Ayan o, may ano doon. May bangka. Hindi makita. Ayan. Ayan ang bangka. Ayan. Bangka, bangka. Diba? Ayan yung tropa. Ayan sila. Andun na sila. Diba? Iwanan na nila ako. Char.